Kathryn Bernardo umamin na sa publiko tungkol sa ama ng kanyang sinapupunan. Binabatikos nga at samot-saring mga opinyon ang nanggagaling sa netizen patungkol sa isyu ni Kathryn at Daniel Padilla. Dahil nga sa kanilang hiwalayan, naging sanhi ito ng pagkatuklas sa isang sekreto ng dalawa, na kung saan ay napabalita na buntis ang aktres. Ayon pa nga sa tanong ni Tito Boy Abunda sa aktres, kung si Daniel Padilla ba daw talaga ang ama ng kanyang anak. Dito nga ay napaamin na ang aktres dahil sa hindi na kayang pigilan ang damdamin. Samot-saring mga pahayag ang lumabas sa social media patungkol sa isyu na ito. Ang iba naman ay nagtataka na kung bakit walang pahayag ang aktor kung ano ba talaga ang totoo. Sa kabilang panig naman, sinabi ni Kathryn Bernardo na gagawin niya ang lahat upang malampasan ang kanyang problemang kinahaharap nito. Walang tigil naman ang suporta na ibinibitaw ng mga fans ng aktres at dahil mas nagiging matatag ang aktres upang lampasan ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.